Welcome ulit sa ating channel mga katulay sa tagumpay. Sa bidyong ito ay ibabahagi ko lang sa inyo ang personal experience ko recently nung kumuha ako ng pagsusulit bilang isa ring aplikante at nangangarap na makapasok sa serbisyo. Gusto ko lang din ibahagi ito dahil baka sakaling makatulong din sa mga mag-a-apply at kukuha ng pagsusulit sa mga susunod na taon para makapasok sa serbisyo sa gobyerno bilang isang sundalo, partikular na sa Philippine Air Force. Bale unang beses ko mag-apply sa Philippine Air Force. Subok lang. Nagbabaka sakaling makapasok din balang araw. Katulad nyo rin ako. Isang ordinaryong tao na nangangarap din maging isang sundalo. Sinundan ko lang ang post ng PAFHRMC sa kanilang Facebook page para malaman ko ang mga dapat gawin. Sigurado ako halos lahat kayo na nanonood nito ay naka-follow na rin sa Facebook page nila. Unang step ng proseso ay ang pagsusumite ng mga mahahalagang requirements sa processing area kung saan kayo malapit. Special enlistment pala ina-applyan ko. Dapat kumpleto ka sa mga dokumentong hinihingi nila, tulad ng diploma, birth certificate, transcript of records at iba pa. Bale sa NCR nga pala ako nagpa-process. Unang araw ako nun nag-process ng requirements. Bandang alas 4 na ng umaga nang dumating ako sa Gate 1 ng Villamor Air Base para mag-submit ng mga requirements. Pero pagdating ko dun sobrang haba na agad ng pila. May mga nakausap ako, mga kasabayan ko sa pila na ang iba daw ay alas 12 pa lang ng hating gabi ay nakapila na. Doon na sila nagpalipas ng gabi para maaga din sila matapos. Saka expected na rin siguro nila na blockbuster ang haba ng pila kaya sobrang aga sila nagpunta. Ang nakalagay kasi sa announcement nila ay 8 AM ang simula ng processing. Pero ako dahil first time ko nga ay di ko inaasahan na ganun ang aabutan ko. Akala ko pa nga ay konti pa lang ang pila dahil sa akala ko maaga pa ang 4:30 ng madaling araw. Ang totoo niyan sa oras na yon, muntik pa akong hindi makaabot sa kota ng applicants nila ng araw na yon na 500 lang yata. Nung nakapasok ako at nabigyan ng applicant queue number siguro pang 424 na ako na applicant. Anyway, to cut the story short, nakapag-submit naman ako ng lahat ng requirements ko na kailangan. After ng submission ng requirements ay sinabihan na rin ako ng attending HR officer sa schedule ng exam ko. Walang exact date na binigay sa akin nun para sa exam. Mag-antabay na lang daw ako sa Facebook nila dahil ipopost nila ang mga schedules ng exam doon at iba pang mahahalagang information tungkol sa exam. Pagkatapos nun ay bumiyahe na rin agad ako pabalik sa probinsya dahil malayo-layo pa ang biyahe pauwi sa amin.
Full examination ang kukunin ko nun dahil first time applicant ako. Kailangan maipasa ko ang AFPSAT at PAFGCT para makapagpatuloy sa processing. One week siguro after ko mag-submit ng requirements ay naglabas na rin sila ng information tungkol sa schedule ng exam. At nakita ko ang pangalan ko, date ng exam at lugar kung saan ako mag-e-exam. So, ilang araw bago ang exam ay nagsimula na rin akong mag-review. Tamang nood ng mga video sa YouTube para sa AFPSAT saka PAFGCT. Pinanood ko rin ang mga video na ginawa ko para sa PAFGCT, para kahit papano e may alam ako tungkol sa Philippine Air Force. Dumating na yung araw ng exam ko, maaga akong dumating sa venue ng exam. Pagdating ko dun meron palang mangilan-ngilan na mga kabady ang nandun na kasabay ko rin mag-e-exam. Dun muna kami naghintay at naupo sa labas ng school building sa ilalim ng mga puno. Siguro bandang alas 8 ng umaga pinapila na kami ng HR officers. May pinascan sa amin na QR codes at pinasagutan. Pagkatapos nun, pinapasok na rin kami sa loob ng isang room para hintayin ang schedule namin na nakaset ng alas 9 ng umaga. Habang naghihintay kaming batch na mag-e-exam, nagbigay ng important briefing sa amin ng mga HR officers. Mga do's and don'ts during exam. Pinasagutan din sa amin ang mga answer sheets na gagamitin during exam. After an hour siguro, pinapila na rin kami at pinapasok sa examination room. Ang laki ng room. Pagpasok ko, siguro mga nasa 75 na yung mga naunang nakaupo na, nakasabay din namin sa pag-exam. Bale lahat pala kami ay full examination ang kukunin. Karamihan ay applying for special enlistment habang may ilan naman na for officer candidate. Kinakabahan ako bago magsimula ang exam. Iniisip ko kung may lalabas sa mga ni-review ko o kaya naman ay baka mahirap ang exam. Basta kinakabahan ako nun, ilang sandali bago magsimula ang exam lalo na nung nilabas na ng mga HR officers ang test booklet para sa examination. Pero kahit kinakabahan ako eh di ko kinalimutan na magdasal bago magsimula ang pagsusulit. So yun na nga, PAFGCT ang unang exam namin. Nagbigay ng instruction ang isang HR officer ng PAFHRMC bago magsimula ang exam. Pinahanda sa amin ang answer sheet for PAFGCT pati na rin ang lapis at pambura na gagamitin namin sa pag-shade ng answer sheet. As of now, bale 255 items ang PAFGCT. Kung di ako nagkakamali, para sa officer candidate ang passing score ay 180 habang sa special enlisted naman ay 146.
Base sa mga natandaan ko at naalala during the exam of PAFGCT. Ito yung mga tips na maibibigay ko sa inyo na maaaring makatulong sa inyo during the exam. Hopefully, same pa rin ang material na gagamitin nila sa mga susunod na taon for the examination. Sa unang bahagi ng exam, ang mga tanong ay tungkol sa parts of speech. Ano ang noun, pronoun, verb, adverb? Alamin nyo kung ano ang basic definition niyan dahil andoon yan sa mismong exam. Siguro mga 5 items din yun. Sigurado lalabas iyan. Kaya i-review nyo yan. Meron din mga tanong tungkol sa basic computer hardware. Review nyo ang parts and functions ng isang computer hardware tulad ng monitor, CPU, hard drive, USB. Siguradong lalabas ang mga ito at nandun din sa exam. Meron tayong video nito sa ating channel, hanapin nyo na lang. Basic knowledge about information technology ay meron din sa exam. Di ko na matandaan masyado yung tanong, pero parang may word ng Python. Kayo na bahala, basta may tanong din tungkol sa IT. Review nyo rin ang tungkol sa Civil Military Operations ng Philippine Air Force. Ano bang purpose ng Civil Military Operations? Pero sure ako na may tanong dun sa kung ano ang ibig sabihin ng abbreviation na CMO. Take note nyo na, na Civil Military Operations ang ibig sabihin nun. Meron pang ibang ganyang klase ng tanong, yung meaning ng abbreviations ang hinahanap. Meron akong ginawang reviewer tungkol dito sa CMO, hanapin nyo na lang din at panoorin. Madaming situational na mga tanong sa PAFGCT exam. Medyo time-consuming ito. Ang teknik na ginawa ko during exam para mapabilis ako ay una niyong basahin at intindihin ang tanong. Then, saka nyo na lang basahin gamit mata nyo ang sitwasyon na binigay. Meron akong ilang situational questions na natandaan sa exam. Siguradong nandun ito. Yung una ay, inutusan ka ng magulang mo na pumunta sa palengke para bumili ng pang-ulam pero habang papunta ka sa palengke ay narinig mo sa mga tao na may mga NPA na nandun, ano ang gagawin mo? Bale English questions yun, translate ko na lang sa Tagalog base sa pagkakaintindi ko. Pangalawa, nagsagawa ng dental mission ang inyong unit sa isang malayong lugar at may lumapit sa iyo na isang ale na humihingi ng tulong dahil meron siyang fractured na buto, ngunit alam mo na di mo siya matutulugan sa oras na yun dahil labas yun sa kakayanan mo bilang isang dentista, ano ang gagawin mo? Pangatlo, isa kang empleyado ng gobyerno, at nakita mo na ang boss mo ay may ginagawang anomalya sa inyong opisina, ano ang gagawin mo? Pang-apat, isa kang sundalo at habang ikaw ay naka-duty, may isang batang lumapit at may hawak na baril at sinabi sa iyo na paglaki niya ay gusto niyang maging isang miyembro ng NPA, anong gagawin mo? Marami pang situational questions ang nasa PAFGCT exam.
Kaya dapat intindihin nyo ng maayos ang tanong at sitwasyon na ibinigay para tama ang maisagot nyo. Meron ding lalabas na mga tanong tungkol sa basic parts ng aircraft, particularly tungkol sa mga lighting parts ng aircraft, engines purpose, etc. Meron din akong nagawang video tungkol dito, panoorin nyo na lang. Yung iba't ibang klase ng mga hackers ay lumabas din sa exam. Sino ba ang mga blue, black, white, at red hackers? Meron akong videong nagawa tungkol dito, hanapin nyo na lang din at panoorin. Hindi rin mawawala sa exam ang Philippine Air Force's mission, vision, and functions. Basahin nyo at tandaan ang mga ito dahil siguradong andoon yan sa exam. Meron din akong video na ginawa tungkol dito, panoorin nyo na lang din. Huwag kayong malilito sa pagkakaiba ng mission, vision, at functions ng PAF. Siyempre hindi rin nawala sa exam ang mathematics. Basic math lang naman ang nandun. May mga word problems tungkol sa distance covered ng moving vehicles, area ng lot, ratio and proportion, averaging. Wala ako natandaan na specific question sa math dahil dito ako mahina. Pero review nyo yan kung mahina din kayo sa math kasi 10 to 20 items din ata math questions doon sa exam. Ngayon, punta naman tayo sa AFPSAT exam. Katulad ng PAFGCT, may separate na answer sheet din ang AFPSAT. Bale ang exam pala na ito kung pumasa ka ay valid for 3 years at magagamit para makapag-apply, hindi lang sa Air Force pati na rin sa Army at Navy. Kung bumagsak ka naman dito ay after 3 months ka pa bago ulit makapag-take ng exam. Huwag kang kukuha ng exam sa ibang branch ng AFP kung sakaling bumagsak ka sa Air Force nung nag-take ka ng AFPSAT, dahil maaari kang ma-blacklist. Kapag na-blacklist ka, hindi ka na maaari pang mag-apply sa anumang sangay ng gobyerno. Sayang naman. Kung di ka pumasa, wait ka muna after 3 months, review, then saka ka ulit mag-try. Bale tatlong beses ka nga lang din pala pwede kumuha nito, unlike sa civil service exam, na pwede kahit ilan hanggang sa makapasa ka. Anyway, during my AFPSAT exam, time pressured, kasi 1 hour and 12 or 15 minutes lang ata duration ng exam. Tapos hati sa 3 parts ang exam, abstract, verbal, at numerical reasoning. Yung abstract, 50 items yata yon, dapat matapos siya within 15 minutes. Tapos yung abstract na yon, divided pa siya into 4 sections. Kung tama ang pagkaalala ko, yung section A ay hanapin ang susunod sa given set ng abstract images. Section B naman kailangan hanapin kung saang set ng abstract image pwedeng mailagay yung dotted circle na maliit. Yung section C naman kailangan mong hanapin ang naiiba sa given set ng abstract images. Yung section D, di ko na maalala ang instruction doon. Di ko na rin kasi alam kung ano ang ginawa ko doon.
Basta binilugan ko na lang ang letrang tatamaan ng lapis ko. Last 2 minutes na lang din kasi ang natitirang oras at hindi na pwedeng balikan pa ang abstract reasoning section para magsagot o baguhin pa ang sagot. May iikot na HR officer para lagyan ng X mark ang mga items na di mo nalagyan ng sagot para di na mabalikan pa. Pag nagsagot ka pa o binalikan mo pa ulit ang abstract sa answer sheet mo at nahuli ka ng PAFHR officer, automatic disqualified ka na agad. Pauuwiin ka na. Sayang naman effort mo kung mauuwi lang sa ganon. Sunod na part ng AFPSAT exam ay verbal reasoning. 65 items ito at parang 30 minutes lang ang given time, kung di ako nagkakamali. Bale sa verbal reasoning, basics about usage ng grammar dapat alam mo. May mga tanong kasi tungkol sa paghanap ng mga maling salita sa given sentence. Halimbawa, congratulations for your excellent contributions. Siyempre ang mali dyan sa sentence na yan ay, you, kasi dapat possessive noun na your ang ginamit. Medyo madaming sentence error questions ang nandun sa verbal reasoning. Kaya review kayo sa area na yan. Meron ding tungkol sa analogy o relationship o connection tungkol sa two sets ng salita. Halimbawa, blank is the school, a star is the blank. May ilang items din tungkol sa ibig sabihin ng mga unfamiliar English words na ginagamit sa sentence. Kaya dapat medyo marami kayong baon na English vocabulary. Meron ding reading comprehension sa verbal reasoning, may short paragraph kayong babasahin galing sa isang article, then kailangan nyong hanapin kung anong main idea ng paragraph. Para sa akin medyo madali lang verbal reasoning basta familiar ka lang din sa basic knowledge tungkol sa English. Kayang-kaya nyo rin itong part na ito ng exam. Last part ng exam ay numerical na 35 items na dapat masagutan for 45 or 50 minutes lang ata kung tama ang pagkaalala ko. Anyway, dito sa part na ito ng exam dapat alam ang basics ng operations, algebra, saka geometry. Mostly ay simple word problem sila nakalagay. Practice lang kayo sa mga areas na yan dahil siguradong andoon yan sa exam. Siya nga pala 49 items ang passing score para sa special enlistment at 110 naman para sa officer candidate, kung di ako nagkakamali. Hanggang dito na lang, sana makatulong sa inyo ang personal experience ko sa pag-take ng exam sa AFPSAT at PAFGCT para mas mataas tsansa nyo na makapasa, at hopefully makapasok tayong lahat sa serbisyo balang araw.
Maraming salamat sa inyong panonood mga katulay sa tagumpay. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video. Sana ay may natutunan kayo at nakatulong ang video na ito sa inyo. Good luck at maraming salamat ulit mga katulay sa tagumpay.